Ito yung mga sagal natin, guys. May pichay. Pichay, may sitaw, at saka sibuyas dahon. Naglaga ko kuan, guys, karning baka, ribs. Gigamitan ako pressure cooker. Hulaton na lang nato na maluto siya, guys. Then saka na nato ibutang ning mga gulay. Binuksan ko naman yan ganina, guys. I think mga 10 minutes siya naka-pressure cooker. Tas pagtingin ko, hindi pa man siya kuan yun, humok. Dili pa siya humok, guys, kaya binalik ko. Butang na nako ang mga gulay, guys.
Lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin sa amin ngayon, guys. Dulot siguro ito ng bagyong Opong. Ano ba yun? Anong kasunod ni Kuan, ni bagyong lakas ang hangin, guys. Uy. Katatapos lang namin kumain. Ay, babay, nag-ulan! At may ulan na. Hangin at saka ulan, guys, ang aming na-experience sa mga oras na ito, guys. Oh, tingnan mo. Oh my God. Ay, Diyos ko, Lord. Ah, akala ko lumabas ka. Lakas ng ulan, guys. Uy. At saka ano, may hangin. Nakakatakot pag may hangin, ah. Guys, no, nakakatakot pag may hangin. Okay lang yung ulan, pero may hangin eh. May hanging dala. Kaya, agay, nakakatakot, guys. Gosh. Oh, malakas, malaki, ano oh. Kanang grabe kayong dagom, guys, oh. Oh my God, kakatakot. Ay, Diyos ko, Lord. Lakas ng ulan, eh. Kakatakot pag may hangin. Ito. Kakatapos lang po namin mag-lunch. Sarap ng ulam namin, guys. Timing ba? Nakasabaw ko. Tapos umulan. Yan. Siga sana tong siga. Yan. Oh, katatapos na namin kumain, guys. Hindi ko na na-video ng pagkain namin. Ito yung ribs, oh, bukog na lang. Tapos si Father Earth, hindi niya nakain ng sa kanya dahil wala kasi siyang ngipin. So kay CD na ito sa aso. Pero marami na kain niya, guys, kasi masabaw eh. Madaming sabaw ang ginawa ko para kay Father Earth na rin. Ayan. Ay, nakakatakot sa ngayon, guys, sa mga oras na ito. Ngayon lang man ito eh. Tingnan niyo oh. Diyos ko, Lord. Nakakatakot pag may hangin.